Ibig sabihin, girl, 2 months ka lang sa Netherlands.
2 months.
Tapos,
Babalik ako sa Pilipinas.
ang ganun naman ang buhay. Paano ako susunod? Eh, 2 months ka lang naman pala.
Babalik ako doon after the wedding.
At horror.
Yes.
<laughs> After ng wedding.
Yes, after wedding, babalik ako sa Pilipinas.
Ah, so dito kayo magpakasal?
Doon naman, pagpunta ko doon, pwede na.
Eh,
Kasal na ng bayan para magsuot na dahil may katungod na
paano ako mag-attend, ma? Eh, doon ka pala ikakasal.
Mga ano lang yan, mga pwede lang niya lang.
Ah, mga keme-keme lang. Eh, dapat ikaw mas kasal dito sa Philippines para maka-attend ako.
Di pagpunta niya rito.
Prepare your katawang lupa, day.
Yes, ayun.
<laughs>
Practice, baby.
Practice mo, up and down. Ayan, ayan na siya, oh. Ayan na yung Mount Taal. The brown one. Ay, grabe ang lava. Oh, ang daming lava.
Saan?
Yun, lava na yan siya, ma, yung nag-ano dito. Kumusta ka na?
Oh yeah.
So beautiful. Parang dito na tayo sa ano, tawag nito? Mababaw na area. Kasi hindi na siya wave-wave. Ayun na, ayan na, ayan na, ma. Kunan mo naman ng picture, ma. Tonight we have until the morning. Ganda ng Taal. I was amazed.